Ay naku guys, na-bored na ako. Nagantay ako ng sasakyan pauwi sa accommodation dito sa Nazarene. So ngayon, mag-vlog na lang ako. Pakita ko sa inyo yung ano, daan. Eto guys, yung ano, yung antayan dito ng bus. So, ayan, daming nagantay, gaya ko. Tapos habang nagantay, sige, ayan. Video-video muna, ayan yung mga tao dito. Ayan. So, waiting waiting tayo ng sasakyan. Ayan, merong ano, nagbebenta ng uh, tubig, di ba? Kasi sobrang init, maraming nagbebenta. Ito pala yung pinamili ko. Ayan. Binaba ko na lang dyan. Kasi ano, mabigat. So, papadala natin yan sa ano, pauwi ng Pilipinas para ano, pampasalubong. So, yan na pala guys, nandito na yung ating ano, ating bus. So, tara na, makipagsiksikan na tayo para ano, para makauwi na tayo. Ay, I think dito rin siya mapupunta kasi wala namang ano. So, yan yung number seven, yan yung pauwi sa amin. Okay. So, ayan. So, ayan guys. Ayan, pasok na tayo. Pasok na, pasok. Saan tayo sa loob ng bus? Okay. Ay guys, naku, nakauwi na pala ako. Hindi na ako nakapag-update sa inyo kanina kasi nung nasa bus ako, inaantok ako. Tapos alam nyo ba guys na ano, lumagpas ako ng ano, ng baba ng station. So naglakad ako ng medyo uh, malayo-layo. Eh, may dala pa akong ano, uh, pinamili. So medyo uh, nag-exercise <laughs> ako kanina. Kasi habang nasa bus kasi ako kanina, ang dami kong iniisip. So ayun, nagulat na lang ako. Sabi ko, parang iba na yata yung dinadaanan ng bus. Yung pala guys, lumagpas na ako. Anyway, thank you for watching. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to click subscribe, like, and share. God bless! Bye-bye!